Isang mainit na pagtatalo, ang twenty thirteen playoff feud nina Carmelo Anthony at Kevin Garnett. Ang twenty thirteen N B A Playoffs ay nagkaroon ng isang mainit na pagtatalo sa pagitan ng dalawang alamat ng N B A, sina Carmelo Anthony at Kevin Garnett, na nagmula sa isang serye ng mga pangyayari na naging paksa ng maraming haka-haka at debate. Ang isang kamakailang episode ng seven P M in Brooklyn podcast na nagtatampok kay Anthony at sa kanyang dating kasamahan sa New York Knicks na si Iman Shumpert, ay nagbigay ng bagong liwanag sa mga pangyayaring humantong sa pagtatalo, na nagsiwalat ng mga detalye na hindi pa naibabahagi at nag-aalok ng isang sulyap sa mga personal na dinamika na nag-udyok sa alitan. Ang insidente, na naganap sa panahon ng Eastern Conference Quarterfinals, ay nagsasangkot ng isang palitan ng mga salita sa pagitan nina Anthony at Garnett na humantong sa isang pisikal na pagtatalo. Si Anthony, na kilala sa kanyang karaniwang mahinahong ugali, ay kitang-kita na nagalit sa mga komento ni Garnett na sinabi niyang nakadirekta sa kanyang asawa, si Lala Anthony. Ibinunyag ni Anthony sa podcast na gumawa si Garnett ng Bugged Out S T at Wild S T na tumawid sa linya. Habang ang eksaktong kalikasan ng mga komento ay nananatiling hindi malinaw, ang reaksyon ni Anthony ay nagmumungkahi na ang mga ito ay personal at nakakasakit. Gayunpaman, mariing itinanggi ni Garnett ang paggawa ng anumang nakakasakit na mga komento tungkol kay Lala Anthony. Sa isang dalawang libo't dalawamput isa na panayam sa G Q, sinabi niya, "Hindi ako nagsabi ng anumang bagay tungkol sa pamilya ng sinuman. Wala akong sinabi kay Melo tungkol kay Lala." Idiniin pa niya ang kanyang karakter na nagsasabing, "Ako ay isang Frosted Flakes man. Hindi ako isang Honey Nut Cheerios guy." Ano man ang mga detalye, malinaw na nakaapekto ng malalim ang insidente kay Anthony. Determinado siyang harapin si Garnett, naghihintay sa labas ng bus ng koponan para sa kanya pagkatapos ng laro. Si Shumpert, na sumama kay Anthony, ay nagpaliwanag na determinado si Anthony na ayusin ang mga bagay kay Garnett sa kabila ng mga posibleng kahihinatnan. Ang mismong pagtatalo ay maikli ngunit puno ng tensyon. Kumilos si Anthony para lapitan si Garnett, kung saan si Garnett ay nagulat na sumagot, "Melo, over a basketball game." Ipinapakita ng insidente ang tindi ng tunggalian at ang personal na mga taya na kasangkot. Ipinahayag ni Anthony ang kanyang hangarin na magkaroon ng personal na pag-uusap kay Garnett nang sila ay magkasama sa All-Star Game, ngunit hindi kailanman naganap ang pagkakataong iyon. Tinapos niya ang segment ng podcast sa pamamagitan ng pag-imbita kay Garnett sa kanyang podcast upang linisin ang hangin at posibleng makipagkasundo. Ang insidenteng ito, habang nakaugat sa isang partikular na laro ng basketball, ay nagsasalita ng isang mas malawak na kababalaghan sa loob ng propesyonal na palakasan. Ang matinding presyon at kompetisyon ay maaaring lumikha ng isang pabago-bagong kapaligiran, kung saan ang mga personal na insulto at tunggalian ay maaaring mabilis na lumala.
Ipinapakita rin nito ang kahalagahan ng pamilya at reputasyon para sa mga atleta, na madalas na gumagawa ng malalaking hakbang upang ipagtanggol ang kanilang mga mahal sa buhay at ang kanilang imahe sa publiko. Ang twenty thirteen na pagtatalo sa pagitan nina Anthony at Garnett ay nananatiling isang mahalagang sandali sa kanilang mga karera, isang paalala ng mga personal na taya na kasangkot sa propesyonal na palakasan at ang mga komplikado ng mga relasyon sa pagitan ng mga tao sa loob ng isang napakakompetisyon na kapaligiran.